Hello, hello mga kumarites. Lagi bang nagkakasakit ang inyong mga anak nung nakaraang linggo o araw? Parehas po tayo ng problema. Ganyan din po si Andre ko. Nung nitong nakaraang mga linggo at araw, lagi po siyang nagkakasakit, papalit-palit po. Minsan may ubo siya, minsan may lagnat, minsan din po ay may sipon, kaya minsan lumiliban siya sa klase. At lagi ko po siyang pinapacheck up sa doktor o kaya pedia. At yan po ang mga inireseta sa kanya ng kanyang doktor o pedia na mga gamot. Kaya naisip ko po na why not nadagdagan po yung gamot na binibigay ng doktor? Total, marami naman pong malunggay dito sa aming barangay. Marami pong tanim na malunggay dito sa barangay namin na nakatanim lang po sa gilid ng kalsada. Gumagawa po ako ng malunggay juice. Paano ko po ginawa yan? Ay pinakuluan ko po muna ang mga dahon ng malunggay sa isang kaldero at yan po ang naging katas niya. At dahil ang malunggay ay may hindi magandang lasa, hindi talaga gusto ni Andre yung lasa niya pag purong malunggay ang iinumin niya. Kaya ginagawa ko po, inihahalo ko po sa kanyang gatas o kaya sa kanyang juice. At napansin ko po na medyo gumanda ang kanyang kondisyon. Hindi na po siya laging nagkakasakit. Paminsan-minsan na lang, pero hindi katulad dati na madalas. Kaya binahagi ko po sa bidyong ito, baka sakaling makatulong po sa mga katulad kong nanay na laging nag-aalala sa tuwing nagkakasakit ang kanyang anak. Disclaimer nga lamang po hindi po ako doktor, hindi rin po ako midwife, at hindi rin po ako nagtatrabaho sa health center. Isa lamang po akong simpleng may bahay at plantita. Ang binabahagi ko sa bidyong ito ay batay po sa aking karanasan at naisip ko pong ibahagi sa inyo na baka sakaling makatulong at maging gamay ng inyong anak ang ibabahagi kong malunggay juice. Simple lamang po ang paggawa, pero at least para sa akin po, epektibong paraan po ito na pandagdag o pantulong natin sa ibinibigay na gamot ng ating mga doktor para sa ating mga anak. Sana po nakatulong!